Good morning mga kalakad. Welcome. Welcome na po karon nga adlaw, Domingo. Oh, ito pala, linggo ngayon. Ang oras natin ay alas uh, diyes, diyes, ten ten mga kalakad. Ito, ito tayo ngayon, uh, nasa uh, gilid ng highway ng K O J C. At uh, ito ngayon, kunan natin ng uh, video ang kapaligiran na ito nga sila ngayong araw na to, nakapagsimba na sila ngayon. Yan sila sa sul na sa ano sila sa kanilang katedral mga kalakad. Ayan, ah uh, ito, uh, i-video ko sila mamaya-maya lang at pati itong kapaligiran natin. Itong ating uh, uh, mga poli-, police authorities, yung mga poli-, kapulisan dito sa sa uh, may katedral, sa kay sa may K O J C. Ito ngayon, uh, alam nyo mga kalakad, uh, humingi tayo ng pahintulot. Humingi tayo ng pahintulot na makapasok sa kanilang loob. At uh, makijoin na din sana, makajoin na din sana sa kanilang worship, pero hindi tayo pinayagan dahil kailangan daw, hindi pa daw, wala pang sabi nung isang in charge yata na uh, ayun, uh, wala, wala pang pinapahintulutang iba. At yung nakakita, nakita ko doon pumapasok lang ang mga police authorities at ang at ang ibang mga ano, uh, mga taong nakapasok at may mga I D, siguro mga membro nila mga kalakad dito ngayon. So hindi naman tayo magpumilit, kanila man yung uh, um, authority, uh, kanilang uh, sila ang may ano diyan, may hawak at wala tayo. Kaya lang gusto ko sanang pumasok doon para maka, maka makijoin sa kanilang worship dahil isa man lang uh, ating Diyos na Diyos lahat, ang Panginoong Diyos man lang at sa Panginoong Hesus ang ating uh, sandigan sa ating kaluwalhatian. Ano itong tawag ko? Eh, is just a, ang salvation sa ating salvation ng ating kaluluwa ay sa kanila lang, sa, sa kanila lang, sa Ama at sa Anak at sa Holy Spirit. In fact, yan din ang natutunan natin, nabasa natin sa Bible. Kaya ito ngayon, i-video ko pati ang mga uh, mga pulis dito na nakaantabay lang, naghintay sa kung ano ang utos yata sa kanila. Pero buti naman at uh, may ginawa ng Panginoon sa kanila dahil napayagan na silang mag-worship. At uh, ayun, nakapagsimula sila ngayong araw na ito na labing anim yata na araw. Uh, simula nung pinasok sila dito ng ating otoridad para hanapin nga hanapin nga si Pastor uh, uh, Quiboloy, uh, Apollo Quiboloy sa, kan sa kanyang uh, warrant of arrest. Kaya lang uh, nagtago na mga kalakad. So ito, uh, focus ko na, may mga uh, dumaan dito na naka-itim ang t-shirt, naka-black, at uh, ito na, focus ko na, pasok ako sandali. Pero tingnan muna natin kalakad, mga kalakad ang kapaligiran. At ito, i-focus ko na. Yan ang mga kalakad, ito ang kapaligiran natin na may mga nakantabay uh, mga sasakyan ng mga polis, polisya natin. So yan oh, dito may mga dalawa yata ito. At doon may nakalaupong mga polis. At doon sa kabilang kalsada na may makita din tayong mga sasakyan ng mga polis. At dito rin sa harapan ng K O J C Cathedral, ayan ito, may sasakyan ding nasa labas. So ayan, nakaantabay at naghihintay ang mga pulis na sa labas dahil pinapayagan nilang mag-worship sila ngayon. At ito na, ito nga, iwan ko lang. Tanong tayo sa kanila mamaya kung uh, sasap ba ito sila grupo. Uh, um, siguro tanungin muna natin at uh, mahingi tayo ng pagtulot kung pwede bang record doon. Sir, excuse, pwede na ko sila i-dokumento dito? Dili ko K G C, uh, independent YouTube vlogger ko. Pwede lang? Okay, salamat kay sir. O, video lang, wala problema. Dili ko bias. Wala kay usilting lain. Kung okay, salamat, salamat. Kana lang. Nanghit lang ko daan kay para kung okay. Okay, so ayan. Ito, nakita natin mga kalakad sila. Ayan sila at uh, ito na nga. Ito na nga. Ito na to sila, oh, oh, naka ano. Hirap din ang kanilang ginagawa mga kalakad. Alam nyo, sobrang init dito. Tinitiis nila dahil yun na nga, trabaho nila yon. So ito mga kalakad, kung nakita ninyo ang sitwasyon dito, uh, sinasabi ko na kanina, humingi tayo ng pahintulot mo pumasok, paki-join na lang sa kanilang worship, pero ayaw nilang pakinggan, ayaw nilang pasukin dahil sa kanila lang yata. So, ayan, ito. Ito na, at uh, iwan ko lang kung ito na ang entrance sa cathedral at sa school nila. Hindi lang siguro tayo lapit para ano makita natin. Uh, yan, yan ang dami. Ito ang, dito ako humingi ng pahintulot kanina, paumanhin kung pa, papasukin nga tayo. At ayan, mga kalakad, uh, inaway, ina, ayaw nila dahil hindi pa daw ngayon sa pasok. So hindi tayo magpumilit mga kalakad. Ito lang ang masabi ko. Pag hindi nila yon ginagawa, at least sarili nila yung decision, sa kanila na yon. So ito lang ang masabi ko ngayon. At uh, aalis tayo, mga ilang minuto, dos minutos lang yata, at lalakad tayo uh, patawid doon sa kabila at pauwi na rin ako. So ayan, sir, sir uh, salamat ninyo ha. Salamat ninyo. Uh, na-content mo sa Walking Brother um, channel sa YouTube. Makita ninyo ni wala ko'y bias, dili niyo makita kung unsay akong paboran. Paboran ako ang tinuod. So ana lang.
Follow, like, and kwan.
Unsay ano share? Unsa may i-follow namo ana, sir?
Follow. Like and share and subscribe.
Oh, kana. Uy.
Ay, why shout out?
Walking Brothers.
Nana. Nara, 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 nasa likod.
Shout out sa lahat ng nanonood dyan.
Sa mga parinti, sa mga parinti. Wala. Ah, sige lang. Ah.
Shout out sa mga ex.
Kibalo sa ko sa inyo, grabe inyong pag-antos kay perting lisura ang inyong sitwasyon. So ayan, uh, mga kalakad, palis na tayo at binigyan ko lang ng sticker itong mga kaibigan nating mga pulis.
Out naman sa mga uyab dyan.
Ayan na, uh, palis na tayo at maglakad ako. So, ayan na mga kalakad, tatawid na tayo. Pupunta tayo sa motor natin. So ito, uh, lahat pala yata sila naka-block. Ayan, oh. So, ayan. Ayaw magpapapasok. Ayun na nga. Ah, hindi daw, wala daw pinapahintulutan. At ito, i-focus naman natin na ito.